Yo, good morning mga katoto, magandang umaga, tanghali, or gabi man kung anong oras man kayo nanonood, nanonood ng vlog na ito. Uh, mega mega love shout out lang po sa lahat, to all friends, family, relatives, o kahit saan sulok man kayo ng mundo, uh, mega mega love shout out lang po sa inyong lahat. So ito mga katoto, no, uh, naglalagay kami ng tent. Nagpapatong kami ng tent nito kasi yung dating tent, ano na, nawawala na yun na yung kulay itim niya, kaya ngayon papatungan lang ng bagong ngayon mga katoto. So bago tayo mag-umpisa mga katoto, ah, mag-ano muna tayo mga katoto, mag-intro muna tayo. So ayun na nga mga katoto, no, ah, nag-umpisa na po si Kuya lagay ng tent dyan. Ah, bale nagpapatong lang kami ng tent dyan kasi yung dating tent noon, ah, ano na, nawawala na yung kulay itim noon. Kaya papatungan na lang ng panibagong tent. Patong lang yan mga katoto para lalong doble yung ano. Pero mayroon na yan dating tent, kaso lang ano na, uh, luma na, kaya napatungan na lang ng bago. So ayan mga katoto, uh, sana nag-i-enjoy kayo sa panonood. So habang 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 gumagawa si Kuya, ako naman nagbibideo mga katoto. So enjoy, enjoy na lang sa panonood mga katoto.
Yung, ano yung uh, Maharlika Fund? two hundred fifty billion. Nasaan na? Tapos magagastos ba yung budget? Hindi pa tapos ang taon, ubos na yung budget, wala nang pera. Ano gagawin natin? Ano gagawin natin? Tangin, tangin na mo. Gago.
<laughs> Minura na.
Anong presidente yan? O tapos magtatapang-tapangan ka ngayon, B B M. Tumatapang itong mga tarantadong kriminal na ito sa gobyerno. Na pinalalabas nila na ano. Alam niyo ba, A F P, P N P, kaya ganyan yan, kaya nag-, namamayagpag yung mga gunggong na yan. Kasi alam na alam nila kaya kayong bilhin. Alam na alam nila, professional kayo kuno. Alam nila, mga ano kayo, mga wa-, mahina ang loob, mga walang bayag, na tinatanggal yung promotion nyo.
Hmm.
Ultimo yung mga M N L F, ultimo lahat ng mga armado nagsama-sama. Ha? Under F G F, affiliated sa F G F. Bakit? Worried sila sa Pilipinas.
Mister Marcos, mas gustuhin ko pang tawagin si Pangulong Duterte na Pangulo kaysa iyo, hayop ka, bangag ka.
Oh, ito na naman.
Wala kang kwentang tao.
Hmm. Hmm.
Wala kang kwentang presidente sa Pilipinas.
Hmm.
Ngayon, malinaw na sa amin na ang pagdakip o ang pag-arrest ni Pangulong Duterte sa Pilipinas ay isang political harassment. Hindi ito tungkol sa I C C, hayop ka.
Hmm.
Ngayon, lumilitaw na sa mga Uh, galing I C
<laughs> Hinayop Nakita ninyo na patong-patong ang kaso ko, eh, sa totoo lang, baka ang balita ko, may warrant daw ako pag...
Kawawa naman yung mga katikit ni Marcos.
Oo.
Hindi, totoo.
Ito kasi nagmumura eh. Dapat di siya nagmumura pag galit eh.
Yung sa I C C or something.
Eh, ikaw na talaga siya.
Matagal na yung hinahabol ng mga...
Hmm, nagmura na naman yun. Pag nawawala, nagmumura. Yun na, madilim na.
Ano, ano man ang kasalanan ko, na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan
No, pati yan, oo.
at mapayapa ang buhay ng Pilipino.
<laughs>
Ang problema nito, ewan ko kung ang tingin ng
Ito nakakatahimik.
Ngayon, binabash ngayon ng G M A kasi madalas natin marinig sa mga malalaking network katulad ng G M A ang mga katagang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang.
Di ba kunin mo nga yan, ilipat mo nga muna yun.
Pero ang mga tanong, totoo ba talaga?
Hmm?
Yung lang.
Saan nanggaling ang mga impormasyon na binibigay ng mga G M A at bakit?
Pati G, G M.
Lahat sila mababatikos na. Pati...
Pati nga bata eh. Titira siya ng pati bata.
Oh?
Oo, yung pati bata kanina.
Kasi nagsasabi naman ng bata. Wala pang alam yun ah.
Ano lang, siguro mga eleven years old o ten.
Hindi ko yata nasin. Minsan kasi sinisin ko sa mga friend ko para nakikita nila.
Akala ko magaling yan si Marcos. Bobo pala. Ha?
Oo. Si, yung isang lalaki, sinabihan na siya ng ano.
Naninigas ang kamay at pakiramdam nila parang mamamatay na sila. Ganitong ganito ang nangyari sa isang babae sa isang viral na video. At hindi ito basta simpleng nerbiyos. Ito ay anxiety at hindi ito biro. Kung iniisip mong O A lang ang mga may anxiety, panoorin mo ang video na ito na may caption na "Anxiety is not a joke" para malaman mo ang totoong hirap na pinagdadaanan nila.
Kawawa. Sila mga babae, tatlo sila. Tapos ulam nila yung isang
Sino yan?
Sa lahat ng iyong ginawa para sa aming minamahal na Pilip ating minamahal na Pilipinas, alam po namin ang sakripisyong pinagdaanan ninyo.
Sino yan? Bongbong?
Oo, si Marcos.
Kailan yan? Binabati niya.
Oo nga. Oo. Ngayon din.
Parang tanga.
Buwang din.
Oh. Ah.
Gago.
Kami ang buong madla ay
Yung utot mo.
Parang sira ulo ang ano.
Si Marcos.
Isip.
Binabati niya si Duterte, di ba birthday?
Oo.
Ang lakas ng trip mo ah.
Katangahan yan ah.
Sakripisyong pinagdaanan ninyo.
Pero, oh, si Marcos nga!
Minamahal naming Pangulo, happy birthday po!
Oo. Sabog.
Kami ang buong madla ay nagpapasalamat sa iyo
Di na niya alam ginagawa niya.
Ah, buang na rin talaga.
sa lahat ng iyong ginawa para sa aming minamahal na Pilip ating minamahal na Pilipinas.
Ah, utot mo.
Alam po namin ang sakripisyong pinagdaanan ninyo.
Ang laki ng trip.
Alam
Wala na.
Ang laki ng pagkabuang din talaga.
Nagbitiw sa pwesto si Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy.
Oh, may nagbitiw daw sa pwesto.
Ayon kay P C O Undersecretary Claire Castro, tinanggap na ni Pangulong Bongbong Marcos ang resignation.
Baka matagal na yan.
Muna ng Officer
Ah.
Sa susunod na buwan. Ito ay ayon kay Philippine U S Ambassador na si Manuel Romualdez. Naniniwala si Romualdez na hindi maapektuhan ang relasyon ng Pilipinas at Amerika kasunod ng sagutan nina Donald Trump at U K President na si Vladimir Zelensky.
Amerika. Presidente sa Amerika.
Handa umanong makipagpulong si President Bongbong Marcos.
Hmm.
Sige, huwag kang magpadala. Para yung asawa mo, si kumpare na ang mag-aalaga.
Yung buwang.
Idol, ang babae pag gustong magpakasta sa iba, magpapakasta yan. Wala ka na magagawa doon. Kaya kung mangyari man yon, <laughs> sa kanya na.
Sira ulo din itong lalaki. <laughs> Sira ulo din itong lalaki. Ito.
Sige, huwag kang magpadala para yung asawa mo, si kumpare na ang mag-aalaga.
Gago. Ang daming katarantaduan din ngayon.
Idol, ang babae pag gustong magpakasta sa iba, magpapakasta yan. Wala ka na magagawa.
Ang palitan ng O M R sa
Pero halos dun sa dati.
Oo, boss.
Walang mga baffles, ha?
Wala yan, boss.
Ah. Okay naman yung kapit ko sa luma ko na walang problema, no?
Ah, walang problema yan, boss.
Ah, hindi naman yan magka-ano, di ba, mag...
Ma maganda nga yan pag may may tint, mas makapit kasi ang sa oh.
Ah, mas makapit yung tint, tint sa tint kaysa sa salamin?
Oo.
Ah.
Madilim na.
Lahat nalagyan na? Yan na yan?
Oo.
Ah. Super yan eh, super dark na.
Oo, boss. Super dark na yan.
Malaki na diferensya niya.
Oo. Hindi na gaya dati. Saan yung iba? Taas, boss?
Oo, sa taas.
Nagaling mo yung
Hindi pa.
Sa third floor, maganda lagyan ng ganyan? Sa baba?
Mm-hmm.
Sa third floor?
Ala, maganda nga rin para hindi masyado mainit eh.
Kaya lang parang sobrang dilim eh. Hindi kaya sobrang dilim?
So ayun na mga katoto, no? Ah, lumipat na kami ulit dito sa fifth floor mga katoto. Natapos na naman doon sa fourth floor sa room nila ni boss. <clears throat> Ayun, dito naman tayo sa fifth floor mga katoto.
May sabon din.
So ayun mga katoto, no, ah, natapos na rin yung tent dito sa fifth floor. So ayan na, ayan na yung itsura niya mga katoto. So medyo madilim na sa konti. So maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood mga katoto. Ah, sana huwag niyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, tapos click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod natin mga videos mga katoto. So, so sana nag-enjoy kayo sa video ko na to mga katoto. Ah, sana Uh, suportahan nyo pa ulit ako. So maraming maraming salamat mga katoto. Bye bye, love you all.